Good morning, class.
Good morning,
Good morning, ma'am.
So, how are you doing today?
We're good.
Good, pero nung nakita ka namin, di na.
Behave.
Yes, ma'am.
So, guys, I would like to introduce to you your new classmate. Si Shandy at si Rebecca.
Hi, classmate. Good morning.
Hi.
Morning. Morning.
Morning.
But sorry, class ha, they are irregular students.
Oh, irregular.
Patay tayo dyan.
Pero katulad nyo rin siyang graduating na rin sa college.
Kung gagraduate, di ba guys?
Yes.
Yes.
Baka sampung taon na yung nag-aaral, ma'am eh.
Sandali lang. Ah, kayong dalawa, pwede ba doon kayo sa likod?
What? Papayag ka? No. Siyempre hindi mo. Ma'am, papalit niyo ba kami sa mga irregular students na na parang wala namang binatbat? Di ba, guys?
Oo nga.
Kaya nga, kaya nga sila irregular, di ba? See you.
Huwag kang pumayag.
Bakit? Sino bang hindi susunod dito? Huwag na huwag kayo magreklamo, ha? Kayong dalawa, kung ayaw niyong sumunod sa akin, or else, ida-drop out ko kayo. Understood?
Okay. Ma'am naman, kami pa mag-adjust sa mga jologs na yan. Ano ba yan?
Oo nga,
Ano na nga?
Dapat doon sa sulok yun eh.
Oo nga, nakakaano naman. Regular kami dito. Oh. Teka lang, may naiwan pa. Cellphone.
Okay. Rebecca, uh, Shandy, umupo na kayo.
Ma'am, pag nalaman nung hari yan, ako.
Ay, nako, bahala kayo na kawawa yung
I will explain to you kung bakit sila nasa unahan. Itong si Shandy, medyo maedad na to. At saka itong si Rebecca, medyo mahina yung mata niya. Now you understand, right?
Yes, ma'am.
Okay.
Sige na.
Sabi mo eh.
Sabi mo.
Ma'am, yung mata lang ba? Or pati yung utak?
Galing, galing, galing. Nako, baka...
Keep quiet!
Morning, ma'am.
Morning, ma'am.
Late na naman kayong dalawa?
Siyempre, galing pa kami Starbucks.
Ako, nakipag-date pa ako.
Wow.
Wow! Hindi na to pwede palaging araw-araw late kayo.
Ma'am naman eh. Ano
Hindi naman. Every other day naman.
Masanay ka na sa amin.
Kung papayag ka ba kayo doon?
Ito upuan namin, oh.
Nakakadistra kayo eh.
Eh, ma'am, dito kami nakaupo dati. Sino ba yung mga yan?
By the way, ito yung bago niyong kaklase, mga irregular students ito. Kaya you, you have to uh, understand them.
Saan galing? Sa kanal?
Yes, irregular, guys. They are
Regular, regular.
Regular to?
Oo.
Eh, wala naman tumatagal sa atin yung regular.
Patay na naman yan.
Pero to pwede tumagal sa akin.
Ay, miss. Ang pangalan mo? Hi, hello. Ba't sinama mo pa yung tatay mo dito? Magmano ka nga sa tatay mo?
Oh
Ilan taon ka na ba? Ang tanda na na ito, sinasama niyo po.
Pamilya pala tayo dito.
Uy, umalis ka dyan. Gusto mo pugat sa muscle ko?
Okay.
Di.
Upo na kayo doon.
Sige na, sige na, pagbigyan niyo na.
Kasi magsisimula na tayo.
Ito ah.
Pagbigyan na yung mag-ama.
Oo, hindi naman tatagal yan.
Baby.
Pull out din yan ng subject nila.
Mm. Guys, siguraduhin yung makakapasa tayo ngayong midterm. Mapakita natin sa mga irregular na to kung sino yung hari dito. Kasi sa final, sigurado naman ako bagsak yan, mga yan.
Kailan ba tayo bumagsak?
Oh. Yes!
Kahit magtulong pa yung mag-ama na yan.
Kaya na lang natin sila, huwag na lang tayo magpa-apekto.
Kaya nga eh. Dapat mag-focus na lang tayo sa ating pag-aaral.
Alam naman natin yung ginagawa natin.
Oo. Huwag mo na silang pansinin.
Hindi naman porket kasi irregular tayo.
Kaya nga eh. Mga ano yata ito. Porket mayaman yata.
Sigurado naman may mga pera sila pero hindi ko alam kung bakit ganyan sila makaasta eh.
Nga eh. Mga pera nga, pero ganyan naman mga ugali nila. Mga ugaling aso, mga di ba?
Kaya mo na lang. Basta mag-aral na lang tayo para din naman sa atin to eh.
Hmm. Porket may edad na, ganun sila.
Tingnan mo nga ako, malabo lang mata ko pero alam ko naman yung ginagawa ko.
Hmm. Di, di lang nila alam.
oh. Pop, pop, pop! Ano yung pinagsasabi niyo?
Uy, nagpapasa
Sabi mo dyan! Ano ba matatalo kami?
Wala po. Wala po. Nagkikwentuhan lang kami.
Kwentuhan sila ng ano, ng exit route nila. Kasi Alis na yan sila dito.
wow.
Hindi ako sa muscle ko eh.
Congratulations, guys! Lahat kayo nakapasa sa midterm.
Yeah! Sabi na eh.
As expected!
Yes!
Nakapasa ba to, ma'am? Ay, oo nga pala.
Pati sila, ma'am, nakapasa?
Pero kayo mga regular students, ha? Balita ko, nagkukupyahan kayo.
Ay, hindi!
Hindi, ma'am, hindi!
Huli lang yan.
No.
Matalino kami. Nagsumbong ba to, mga to?
Mm. Pero, mayroon pa tayong finals. Tingnan natin kung sino talaga ang nag-aaral.
Kami na yun, ma'am.
Basic. Basic. Ano pa ba?
Base.
So guys ha, mag-prepare kayo. Kasi medyo mahirap ang gagawin kong exam.
Kailangan ba yun?
Para malaman ko ang katotohanan.
Easy. May stock knowledge kami, ma'am.
Baka sila walang stock.
Okay, that's all for today. Class dismissed.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Let's party, party!
Finals, oh. Pero dapat to, maalis na to eh.
Oh.
Pero tumagal ha, na, na, nabili pa ako sa...
May bantay yan eh.
Ay,
Abot pa kaya ng finals yan.
Oo nga. Pero guys, mag-celebrate na tayo. Sigurado naman ako, makakagraduate tayo dito sa subject na to.
Tayo pa ba?
Regular eh. Yung mga regular na yan, ewan ko ba talaga ba't napunta dito? Inom muna tayo. Paano? Ang bagal ha?
Ang bagal, ang bagal. Sama mo yung bebe mo, maiwan mo na yung tatay.
Tara, tara.
Tara, tara.
Tara, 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 tara.
Bye!
Bye.
Bye, classmate!
Bye, bye.
Bye, nerdy.
Punta dito.
Bye, Tay. Ay,
bye, Daddy.
Party, party!
Tatay mo. Bye, bye.
Alam mo, Beka, minsan naiisip ko na wala na akong ng gana eh. Sa pag-aaral kasi ito nga eh, may edad na ako. Tapos yan mga classmate pa natin, lagi pa akong pinagbubuli.
Alam mo, ang tagumpay sa buhay, hindi yan minamadali. Walang oras yan. Edad lang yan, numero lang yan, pero kayang-kaya natin yan.
Lagi na lang ako nakikita, ikaw din.
Huwag kang mawawala ng pag-asa. Kailangan patunayan mo sa kanila. Kaya mo yan, edad lang to. Makakatapos ako ng pag-aaral, magtatagumpay ako.
Cheers, guys! Para sa nalalapit na finals! Para sa pagkapasa natin!
Yeah!
Yes!
Isang tagumpay para sa ating lahat.
Oo. Bilib ako tol ha. Kahit ang labo ng mata, hindi pa na-in love sa'yo ha. Mahina!
Labo ka kasi mata.
Apat na yung mata nun, tol, no?
Paano? Laging kasama yung tatay. Iupo ko talaga yun pag nakita ko yun.
Saan nahulog ko, tol, ano?
Class!
Ang sarap ng ano agad.
Ready na ba kayo sa final exam?
Enjoy.
Mamaya makapasa tayo ha.
Class! Nakikinig ba kayo?
Mamaya pagkopyahan tayo. Ingin mo. Uy, kaya natin. Kaya natin.
Listen!
Uy, kumakanta si Ma'am.
Mama, si Mama, makinig kayo, makinig kayo!
Hindi ako nag-board exam. Nabastusin nyo lang ako ninyong lahat. Na kayong wala pang nararating sa buhay. Hindi nyo kami binabayaran dito para gawing tau-tauhan at pagtawanan sa harapan. Ito na yung finals exam nyo. Please pass the papers.
Yung masarap na ulo ko na makauwi na.
Ay, naku.
Tara na umuwi, sagutan na natin to.
Tapusin na natin to para makapag-party na ulit tayo.
Yes, yes. Huwag ka magpapa-apekto sa kanila. Alam mo ang gagawin mo, alam mo ang ginagawa mo.
Sige, sige. At nakapag-aral naman ako kagabi.
Good.
Hello, class.
I'm so sorry, napakalungkot ng result natin sa final exam nyo
Oh, bagsak na to ha, bagsak na.
Sigurado yun.
na dalawa lang ang nakapasa.
Ha?
Ako at siya.
Hindi, kami yun.
Kami yun, kami yun.
Kinopya ko pa nga yung pangalan niya eh.
Nagkopya.
Ang nakapasa ay si Shandy at Rebecca.
Huh?
Wait lang, paano nangyari yun?
Is that a joke, ma'am?
Di pwede yun!
Nanghingi nga siya ng tulong sa ninuno niya nga.
Cheater!
May kodigo, ma'am. May kodigo yan.
Mata!
This is not a joke.
Wait lang, hindi
Kayo mga regulars, masyado kayong kampante sa sarili nyo. Hindi nyo ba alam? Nakita ko kung anong ginawa nyo kagabi. May nakapagsabi sa akin, naglalasingan kayo. Kaya hindi kayo nakapag-aral ng maayos. So, ah, lahat ng mga regulars kayo, bagsak kayong lahat.
Ma'am, di. May magagawa ba kami?
Kaya nga, ma'am, retake.
I'm very sorry. Kayo mismo ang gumawa sa ikakabagsak nyo.
Ma'am, papalayasin.
The class is dismissed.
Hindi sa akin pa ako man.
Ba yan? Ma'am! Special class! Exam?
Sabi ko sa inyo, dapat tinropa
Alam nyo, alam namin na marami kayong pera, pero hindi sa lahat ng oras kailangan nyo maging kampante. Hindi porkit matanda siya, ganyan ang ginagawa nyo sa kanya. Nagsusumikap kami pareho para makatapos ng pag-aaral. Sa susunod, gawin nyo na lang din yon para hindi kayo nagsisisi sa huli.